Kailangan natin. Hindi magawa ito. Kung ano lang kunin. Kunin ano ba yan? Parang katanga dyan eh. Pukpuk ko na, pukpuk ko ito. Ito pala nila. Di ba hindi na ito magagawa?
Alin? Hindi na.
Hindi na ito mabubuhay ng kulay itim na yan. Kulay niya, tablet na kapag sa kailalim na lima mga ganun. Hindi gagana yan. Tsaka kahit ang paggawa mo, mahal din paggawa dyan. Hmm. Uy! Ano?
Ang haba ng sala.
Pati nga naman yung mga pinagkakainan. Lagay mo lahat yan, oh. Okay, lagay mo dyan lahat. Isa ano din ang baha yan. Okay, lagay mo lahat yan. Pati kutsara, pati mo plantan. Lagay mo lahat. Yan. Kung maghuhugas siya sigurado, di maghuhugas si Lubot eh. Makakapag-igib tayo ko ate ano.
Ayun na.
Makakapag-igib ay tubig dyan.
Wala dyan.
Tanga, may sa inumin, meron pa.
Tagay.
Panghugas sa pinggan, wala. Igib, may igib ka, o rin doon, sabihin mo kay ate ano. Igib ka. Kunin pumapalo yung katabla! Yan ang ina mo. Okay. May mga pakapal yung kalat. Tayo. Ang tanong kaya pag inalis kaya noon, inalis kaya
Alin?
Hey, jersey mo!
ayan ito.
Ha?
Washing. Yung ano dito, di ba meron tayong lamesa maliit?
Wala ka na kasi ginagawa. May dito yung may inuutos, nandiyan ka.
Kaso, dapat dito kaya, hindi man niya abot pag may lamesa.
Wala ka namang ginagawa dyan.